Mga kamatanglawin, alam nyo ba yung mga missile na sobrang laki at kayang lumipad paikot sa mundo in just a few minutes? Yan ang mga Intercontinental Ballistic Missiles or I C B M. Sila yung mga superhero ng depensa, laging handang protektahan ang bansa natin. Pero hindi lang sila basta-basta missile, ha? Ang I C B Ms ay parang mga dragon sa kalawakan na may dalang napakalakas na kapangyarihan. Imagine, mas malakas pa sa bomba sa Hiroshima ang kaya nilang dalhin. Kaya naman sobrang halaga ng mga I C B M sa depensa ng isang bansa. Pero chill lang, hindi naman ibig sabihin na malalakas sila eh, gagamitin na agad. Ang mga I C B M ay simbolo ng lakas at kahandaan. Parang leon sa gubat, mas nakatakot sila kasi alam mong kaya nilang lumaban. Kaya tara, samahan niyo ko mga kamatanglawin, at ating tuklasin ang mundo ng mga I C B M. Alamin natin kung paano ginagawa, pinapagana, at bakit importante sila sa mundo natin. Grabe, mga kamatanglawin, ang paggawa ng I C B M ay hindi biro. Parang nagtatayo ka ng isang skyscraper na kayang lumipad. Kailangan ng matatalino, matitiyaga, at mga ekspertong engineer. Dito nagtutulungan ang mga scientist, engineer at mga technician. Una, pinaplano muna nila kung gaano kalaki, gaano kalayo ang lipad, at gaano kalakas ang impact ng I C B M. Parang nagde-design ka ng isang supercar, pero rocket engine ang gamit. Pagkatapos, sisimulan na ang paggawa ng katawan ng I C B M gamit ang mga matitibay na metal tulad ng titanium at aluminum. Kailangan kasing kayanin ng katawan ang init at pressure habang pumapasok ito sa atmosphere. Sunod naman ay ang paglalagay ng rocket engine. Dito nagmumula ang lakas ng I C B M para makawala sa gravity ng Earth at makalipad sa kalawakan. Parang puso ito ng I C B M na nagbibigay buhay at lakas para sa misyon nito. This is it, mga kamatanglawin, ang pagpapaandar ng I C B M. Alam nyo ba na ang mga rocket engine na ito ay gumagamit ng liquid o solid fuel? Parang kotse lang yan, kailangan ng gasolina para umandar. Kapag pinaandar na ang rocket engine, lumilikha ito ng napalakas na tulak. Imagine, parang may libong jet engine na sabay-sabay na pinapaandar. Kaya naman kayang-kaya nitong iangat ang isang I C B M na kasing bigat ng isang building. Pero hindi lang basta pataas ang lipad ng I C B M, ha? Gumagamit ito ng mga gyroscope at computer para makontrol ang direksyon at altitude. Parang may sariling G P S at autopilot system. At alam nyo ba na ang mga I C B M ay kayang lumipad sa bilis na mahigit dalawampu at apat na libong kilometers per hour? Mas mabilis pa sa bala ng baril. Kaya naman napakahirap silang ma-detect at ma-intercept.
Mga kamatanglawin, bakit nga ba kailangan ng I C B M? Di ba nakakatakot ang mga yan? Ang totoo, ang I C B M ay hindi ginawa para magsimula ng giyera. Ang goal nito ay para mapanatili ang kapayapaan. Isipin nyo, kapag alam ng isang bansa na kaya mong lumaban, mas pipigilan silang gumawa ng masama. Parang isang malaking bawal pumasok sign ng I C B M para alam ng lahat na seryoso ka sa pagprotekta sa bansa mo. At hindi lang yan, ang teknolohiya ng I C B M ay malaking tulong din sa siyensya at teknolohiya. Halimbawa, ang mga rocket engine na ginagamit sa I C B M ay ginagamit din sa pagpapadala ng mga satellite sa kalawakan. At sa huli, mga kamatanglawin, ang mga I C B M ay mga makapangyarihang sandata na may malaking responsibilidad. Nasa kamay ng mga bansa kung paano ito gagamitin, pero imbes na katakutan, dapat natin tingnan ang mga I C B M bilang mga simbolo ng talino at kahandaan. Tulad ng isang leon, ang I C B M ay mas epektibo kapag tahimik at handa. Ang presensya nila ay sapat na para magbigay ng babala at protektahan ang kapayapaan. Kaya mga kamatanglawin, huwag tayong matakot sa mga I C B M. Gamitin natin ang kaalaman natin para maging tagapagtanggol ng kapayapaan at maging bahagi ng isang mas ligtas na mundo.